Ayan, trippers, welcome dito sa Taal, Batangas. Ito, yung Taal Church. Ayun oh. Katapat lang nitong ano, kakainan natin dito sa ano, Cuchara Y Tenedor. Ayan, dito tayo. Parang ano rin oh, style vegan. Ayan oh, tignan nyo, trippers. O, diba? Astig. Ayan, kasama ko sila Tito Felix. Ito sa loob, trippers oh. Oh. Alright. Diba? O, diba? Ang ganda. <laughs> Ganda. Na-appreciate ko kasi puro luma. Ayan o, may lumang ano, lumang clock. Tapos yung mga yan. Ganda ng painting na to, trippers oh. Stig. Wow. O, diba? Tapos dito sa labas, ito yung ano, yung garden nila rito, trippers. Yan o. Alright. O, diba? Ang ganda dito. <laughs> Hindi ka makakapunta dito. Priority mo yung boss mo eh. O, diba? Ganda oh. Tapos mamaya, bibisitahin natin yung Taal Church, trippers. At doon tayo magpicture-picture dahil minsan lang naman tayo dito sa Batangas, trippers. Woo! Para talagang vegan lang din, trippers, oh, yung vibes. O, diba? O. Cuchara Y Tenedor. Ito yung ano nila rito. Fountain. Alright. O, diba? Tapos pwede pang magano doon, oh. Ah, mga waiting. Yan, pwede mag-wait. Tapos dito yung toilet or C R. Alright. Ayun, ganda oh. Ganda. O, diba? Ito, trippers. Tikman natin yung ano dito. Yung tapa nila, no? Ito yung tapa. Ito. So, natikman ko na kanina to. Ah, lasa siyang may parang adobo siya. Adobo style, trippers. Pero sulit. Dito lang yan sa ano, Cuchara Y Tenedor. Dito sa Batangas. Mm. Mm. Sarap. Masarap, promise, trippers. Tapos ito yung paella nila.
Ito. Yung paella naman nila, mayroong halong mga ano, iba't ibang shrimp, ay, iba't ibang seafood, shrimp, tapos ah mussel, tsaka yung ano, ano pa ba yung isa?
Ay, yung dito, lalagyan mo ng ganito.
Squid. Kaya, tikman na natin. Tatry ko rin kumain mamaya ng ano, ng shrimp para sana wala na tayong ano, wala na tayong allergy, no? Ito. Hmm? Sarap! The best trippers. First time ko susubukan ulit sa talambuhay ko <laughs> na tumikim ulit ng ano, yung shrimp. Allergy ako dito eh, kaya tatry ko lang.
Sa tahong hindi.
Oo, eh, sa tahong hindi.
Sa tahong hindi.
Oo.
Tahong na ano,
Tahong na sariwa.
sariwa.
Ito, three percent. Natatakot ako, wala akong dalang gamot. Pero try ko lang. Pag medyo sumama na yung pakiramdam,
Kumain ka ng candy, sukal.
alam na. Emergency room. <laughs> Mm. Ang sarap talaga nito. Ngayon ko lang ulit natikman to eh, yung shrimp trippers. Kaya, malinamnam para sa akin.
Ito ba?
Ang sarap.
Maliit yung laman ng tahong.
Malasa. Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi, hindi na pa. Sarap trippers, oh. Ah. Mm, ang sarap.
Kaya malamig, nineteen.
Degree.
Hmm. Masyado mababa.
Ano, makatingin mo ito kay ano, katulong ni ano.
Pasyalan nyo to ha. Yung Cuchara y Tenedor dito sa Batangas. Peace out.